Guys, ganito setup sa bahay yan. Good morning. Ito ulam natin ngayon.
Anak ka ng pu.
Daing na tilapia. Yo. Yan you guys, kaya mo bang kainin yung mga ganito ulam mo? Oh. Nilagang talong, tsaka nilagang talbos ng kamote. Tapos pagka-partner na. Yan. Ito po yung ating babaw. Ito ulamin mamaya sa biyahe. Go, let's go! So guys, dito sa amin, hindi mo na poproblemahan yung ano, talbos ng kamote. Ayan, meron na tayo.
Magaling kang kupal ka.
Anak ka ng pu.
Guys, good morning. Pakainin natin yung aking mga alaga. Mga alagang bibe. Ayan sila. Mga bata pa yan, mga guys. Yan you guys, yan yung ginagawa natin pag walang biyahe. Pakain tayo ng mga alaga. Pa si Rabbit, oh. Yung alaga namin yan guys, dito sa likod. Kuha muna tayo tubig. Yan. Magandang umaga. Siyempre, magandang umaga Facebook. Magandang umaga YouTube. Yan mga guys.
Magaling kang kupal ka.
Kuha muna tayo ng, siyempre, lalagyan ng tubig. Kuha tayo inumin. Inumin, tubig. Wow, yo.
Anak ka ng pu.
Oh.
Magaling kang kupal ka.
Morning! Si Winter. Si Winter the Winter. Tapos, yung kalapati naman. Kain natin yung ating mga racing pigeon.
Ayan guys, ito may dalawang racing pigeon dito. Oh. Kaya, mga turo na rito yan, kaya lang di lang pinawawalan eh. Dahil maulan. Ayan. Isang maganda pong Huwebes ng umaga, mga guys. Pakainin natin yung mga alaga natin. Ayan, tinutukan ko. Yo, salamat po sa pagsama. Ayan. Pinatuka ko lang po yung aking mga alaga. Let's go, balik na tayo. Nandito yan guys, sa likod. Sa likod ng aming bahay. Medyo maputi kasi umulan eh. Ayan, paulit tayo tubig. Parang kulang ang tubig ah. Ayan guys, yan yung ating ginagawa pag ala tayo biyahe.
Anak ka ng pu.
Yung mga alaga natin dito. Yan, ayan din yung garahe natin. Ayan yung aking motor oh. Ayan. Aking lagi kasama sa paghahanap buhay, mga guys. Mga alaga ko. Makakain na sila. Tubig. Wala pa sila tubig guys. Yan guys, ere. May tubig na. Siyempre, lagay natin sa ating mga alaga. Baka pabulunan sila. <laughs> Let's go. So guys, dito sa amin, hindi mo na paproblemahan yung ano, talbos ng kamote. Ayan, kukuha na tayo dyan. Okay, ito na.
Anak ka ng pu.
Magaling kang kupal ka.
Talbos ng kamote, mga katasyo. Ayan. Hindi tayo bibili siyempre. Ayan, ganito rito sa bukid. Kukunin mo lang sa bukid, ayan. Kaya lang, masakit na ito. Nabili na yata ito, tapos gagawin subdivision. Ayan. Kaya sulitin natin yung pangunguha ng talbos, mga katasyo. Sa mapagpalang Huwebes po. Paano mga katasyo? Let's go!